Naiuwi ng Zaragoza Central School ang 100,000 pesos cash prize matapos tanghalin bilang champion ng kanilang entry sa naganap na Paskuhan sa Kapitolyo Parol Making Competition 2023 ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Naganap ang judging ng Parol Making Competition sa Freedom Park, Cabanatuan City nitong ika-7 ng Disyembre taong 2023. Ayon kay Provincial Tourism Officer Attorney Jose San Pedro, sa ikatlong taon ng Parol Making Competition ay mayroong 11 kalahok na nagmula sa iba't ibang lugar sa Nueva Ecija.
Ang Provincial Tourism Office po ay nagpapasalamat po ng lubos sa ating po mahal na Governor, Governor Oyie Matias Umali and Vice Governor Doc Anthony Matias Umali sa inyo pong patuloy na pagsuporta sa mga programa at aktibidad po ng Provincial Tourism Office. Kung hindi po dahil sa inspirasyon at suporta niyo po na iyan ay hindi po namin magagawa ang ating pong mga aktibidad na katulad po ngayon.
Kabilang din sa mga nagwagi ang entry mula sa San Agustin Integrated School, San Jose City na nag-uwi ng 50,000 pesos bilang second place. Nasungkit naman ng Carmen National High School, Zaragoza ang third place na mayroong 25,000 pesos cash prize. Habang ang DepEd San Antonio District naman ang nagwagi sa People's Choice Award at nagwagi ng 5,000 pesos cash prize matapos na magkamit ng pinakamaraming reactions sa Facebook ang kanilang entry. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.